So atong video karon magharvesta sa atong bayabas diri kay nangahinog na. So mo ni ang akong unang nakuha, dako oh. Dako oh. Ya, kaon kag bayabas ya?
Hinog.
Oh, da?
Kadot dai ko.
Humok man eh. Da kani kay murag humok kon. Da mo ning pang putos.
Ang gikuha man giputos man din eh.
Tagdiram. Ato nang i Ha?
Sabaan kang mama. Sabaan kay mama.
Ang saban mga ako may nagputos ni, ako ning tinanom.
Aw.
Agaw ning tinanom.
Karton biyabas eh. Mao tingali pag isang gihatag na ang gitanom.
So di arag mga bunga oh. Daghan mga bunga. So ato ning tapigan kay makit-an.
Buhi man ba?
Di ara na. Among wa ni na giputol ning kini mga kuan kay para makit-an ang mga bunga, aw matabon ang mga bunga ba? No? Daghan ang bunga. So diri ta. Kani. Yan dako oh. So mag-harvest na tas kanang kaya na tong kanon doon. Kari. Kari kadako. Ko oh. Hmm. Pa. Pila ta? Oh, pikas-pikas rin na basig ang daghan na rin no.
Oh.
Ni ta kuan. Ilaw pa ni. Dirita kini may gagmay ngiri. Pa pa. Kari ra. Kani kay murag hinog.
Maghilaw na?
Hinog ni. Petra ni. Kanirang upat atong harbison.
Oh.
Be, check nito kung nabayod. <laughs> Na may bangag.
<laughs>
Atong ko na gusta.
Kana na blow dai.
Hay.
Na na.
Kare.
Mm.
Wa pa man, gahi pa man kadto.
Kita po.
Bata.
Kanang ubos dia.
Datong asa.
Mura mo na buho.
Kare?
Oh. Kanang usa.
Ilaw pa man.
Wala buslit na no.
Wa man wa man nabuslatan.
Pod.
Kari.
Na.
Ba? Wa pa gahi pa. Petra ni.
Ito na.
Turning hiwa-hiwaon.
Mm.
So more to atong video. Ito sa ning hiwa-hiwaon. Hatag na doon la.
Kaan mo, kaan mo, kaan mo de.
Mga mga customer.
Bay cinco, bay cinco.
<laughs> Naghanala oh.
Kako. Kako. Ika. May mo ka?